Sa Basilan, nakumpiska ng mga otoridad ang mahigit 900,000 pesos na halaga ng smuggled cigarettes sa Sitio Kapisanan, Barangay Taberlongan. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Sa nabanggit na oras at lokasyon, natuklasan ng mga operating personnel ang 51 sari-saring master cases, ang mga ipinuslit na sigarilyo na inabandona sa loob ng isang kubo. Ang mga nakumpiskang smuggled cigarettes ay nasa kustodiya na ng Maluso MPS para sa kaukulang dokumentasyon at dadalhin naman sa BOC Isabela City, Basilan para sa kaukulang legal na disposisyon. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.